Ito na ang pinakamainit, galing sa oven, daig pa ang Sara Dessert dahil ito na ang ating Cooper Flagg aka Cooper Gold. Ay nako, mamahaling mineral yan. Ah, syempre naman, first round overall pick yan. Ito na ang ating inabangan, dumadakdak na, dakdak para kay Sardinas, dakdak naman para kay Lakay, dakdak para sa Dallas. Ay nako, shout out pala to. Ito na, dumadakdak na, dakdak para sa lahat ng mga viewers ko. Shout out lahat sa inyo. Ito na, umaarangkada na si Cooper Gold, isang halimaw na dakdak, pangpatay lamok. At bumitaw na naman ng elbow sabay turn around parang total eclipse of the heart si Cooper Gold. Kayod kalabaw na si Cooper Gold at gusto na naman na makaisa ni Clarence. Ay nako, isang sakong simintong pamalo ni Cooper Gold. Isang stila naman ni Cooper Gold. Nagmistulang Victor Oladipo. Ay nako, Wembanyama pala. Ito na ang pinakamalakas na assist para kay Forever Mama's Boy. Shout out sa inyo. Ito na, nagmistulang Pascal Piolo na nakahiga. Sa isang iglap mo ay umibig ako. Ay still pala, parang sinaniban ni James Lebron Check. Ay nako, may airpods tayo dyan, kaling pang ubin, malakas pa sa boses ni Lalay yung monitor lizard na nag-viral. Shout out sa lahat ng Ormoc City Thunder champion pala to si SGA, SGA, ang ating MVP. Mamaya na kung maglalaro si Cooper Gold sa FIBA ang ating part 2. Ating i-hype siya mula ulo hanggang paa. Ay nako, maraming salamat sa panonood.